Ma, mahal, mahal kita, kahit meron kang iba. Palagi lang akong nandito, madalas nakatanaw mula sa malayo. Tinatanaw ang mga ngiti mo, Mga ngiti mong nagbibigay init sa bawat nalalabing mga araw ko. Madalas man tayong nagkikita, pero bakit hindi mo pa ata nahahalata? Sobrang galing ko bang magtago? O sadyang manhid ka lamang talaga? Minsan mo na ngang nahuling nakasulyap sa'yo ang aking mga mata. Minsan na din tayong nagkasamang dalawa. Nakakasabay pa nga kita sa sakayan ng jeep, di ba? Kahit madalas may ibang lalaki kang kasama. Sana ako na lang siya. Sana balang araw makatabi naman kita. Teka, boyfriend mo na ba siya? Akala ko kuya mo, hindi kasi halata. Meron ka na palang iba. Ako na may naunahan na naman pala. Kailan kaya ako magkakaroon ng pag-asa? Magkakaroon pa ba? O sadyang huli na? Hirap man akong aminin, pilit ka mang limutin. Ngunit tanging ikaw at ikaw pa rin ang nag-iisang laman nitong puso ko't damdamin. Lumipas na naman ang ilang mga buwan. Bakit sa utak ko'y di ka pa rin nalisan? Ayoko na sanang muli pang masaktan. Tanggap ko nang ito ang aking kapalaran. Ngunit isang beses pa, nabalitaan ko na lang, hiwalay na kayo, buti naman. Halos umiyak ka daw ng magdamagan. Kung ako na lang sana, sigurado hindi kita sasaktan. Ito na, pagkakataon ko na. Pero unti-unti na naman akong binabalot ng kaba. Sasabihin ko na kaya? O baka pwedeng bukas o sa ibang araw na? O siguro sa ganito ko na lang muna idadaan. Siguro ito na lamang ang tangi kong paraan. Umayon sana sa akin ang kapalaran, dahil ayoko na sanang umuwi na namang luhaan. Hindi ko man noon maamin sa'yo ng harapan, pero sana ngayon ako'y iyong pakinggan. Kahit dito man lang sa simpleng paraan, at kahit man lang sana bago ako lumisan.
Oo, bilang na pala ang mga araw ko. Kaya ngayon ako'y nagsisisi sa mga panahong naglaho. Pero hayaan mo sanang sabihin ko ito sa'yo bago ko pa man lisanin ang mapaglarong mundong ito. Ma, mahal, mahal kita. Pero sana noon pa.